Gandang gabi. Ba, mga idol, may pila dito. Sa harapan ng Pizza Hut. Namimigay po sila ng Pizza Hut promo. Ayan po, mahaba po yung pila. Pipila din ako, makiki makikisali din ako sa ano, sa pila. Ayun, oh.
Yeah.
Kabait-bait naman. Free food, pizza.
Free food.
Sarap yan. Siyempre, saan yung libre, yun masarap yun.
Ano pa bilihin mo?
Opa, oo. Ayan, oh, pila na kami dito. Mga babae dito doon, mga lalaki. Ayan. Dito lang makikita sa Al Dhiyafa, Satwa. Punta na kayo.
No, don't be shy.
Don't be shy. Why? Why shy?
Libre daw ate. Libre, okay. Nagpila kami.
Free lang, libre lang to.
Sabi nila,
Libre lang to, pila na.
baka magbayad tayo.
Patay maya, hindi naman tinagnakaw.
Ah, wala na sa nagpila. Ato na sa niyo.
Diba?
Natindog sa
Wow, sarap. <laughs> Sarap ng pizza.
Yapon, ato natindog na sa wala sa
Ikaw ano, ayaw mo? Doon, sa mga lalaki. Sa mga lalaki ka pagpila. Ang bait naman ni Manong, ni Kuya, oh. Namimigay siya ng pagkain. Thank you.
Kasya ba yan sa laki?
God bless. God bless po. More blessings to come with you. Siyempre, ganun talaga. Saan yung may namimigay? Pila. <laughs>
Habay-habay.
Wala namang ano dyan. Ba't tayo mahiya? Ayan. Ayan.
Lapit na tao.
Ayan po. Ayan doon, mga lalaki doon. Nakasiparit yung mga babae. Siyempre, napadaan ka lang nito. Tapos ganon, may pila. <laughs> May namimigay ng food. Wow, thank you. Ayan po. Pizza Hut. Harapan ng Pizza Hut.
Namili siya dyan, tapos marami, pinamimigay niya. Pinay, ano niya, pinay-slice, oo.
Ay na! Ay, akala ko siyang may-ari.
Hindi. Namili siya ng marami, tapos binibigay.
Hello?
Parang yung sa ano din, K F C, namili din ng marami, tapos pinamimigay.
Ang sipag naman, oh.
Pag Ramadan, gano'n. Thank you. Ay, char.
Thank you.
Wala pa pala. Thank you. Give me water also. Ayan, tubig din. Ayan. Thank you. Sa, thank you so much.